Mga ka-sports, dalawang nakakapanabik na balita ang lumalabas ngayon online at parehong magpapalakas sa future ng ating national team na Gilas Pilipinas. Mga ka-sports, si Juan Gomez de Liano at Justin Brownlee Junior ang pag-uusapan natin ngayon. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, matapos ang ilang taon na paglalaro sa overseas, especially sa Japan, Korea at iba pang international leagues, mas tumibay, mas tumalino at mas kompleto na ngayon si Juan J D L bilang player. At ngayon, inamin mismo niya na plano niyang kausapin daw si Coach Tim Cone para ipakita ang kanyang willingness na maging bahagi ng Gilas program. Sabi ni J G D L, kung bibigyan ng chance, gusto ko talagang maging part ng Gilas. Ready akong kausapin si Coach Tim. Dito pa lang mga ka-sports, sobrang lakas na ng signal. Hindi na siya naghihintay tawagin, kundi siya na po mismo ang gumagawa ng paraan. Bakit gusto siyang makita ni Coach Tim? Isa siyang combo guard na may one to two position. Pangalawa mga ka-sports, pwedeng maging scorer or playmaker sa team. Pangatlo, explosive sa open court. Pang-apat, may FIBA experience na din siya. At panghuli, matured na po ang kanyang laro. Sa sistema ni Coach Tim Cone na umiikot sa spacing, ball movement at multi-guard offense, sakto ang skill set ni J D L. Kapag napasama siya mga ka-sports, ito po ang posibleng role niya. Una po mga ka-sports, magiging scoring spark plug po siya ng team. Pangalawa, secondary playmaker po siya. Pangatlo, fast break weapon. Pang-apat, off the bench firepower. At panghuli, athletic defender sa wings. Sa edad at laro ni J D L ngayon, nako mga ka-sports, swak na swak siya para punuan ang energy role na kailangan ng ating national team na Gilas Pilipinas. At sa iba pang balita mga ka-sports, Brownlee Junior pwede palang maging local sa ating national team na Gilas. Dahil po mga ka-sports, marami ang nagulat nang lumabas ang impormasyon na possible maging local daw si Justin Brownlee Junior sa future. Bakit? Dahil daw may dugo siyang Pilipino by parentage at automatic siyang may eligibility under FIBA rules kapag napatunayang may direct Filipino lineage sa pagiging citizen ng Pilipinas ni Justin Brownlee na kanyang tatay. Ibig sabihin po mga ka-sports, kapag dumating ang panahon na naglaro si Brownlee Junior, hindi po siya counted as naturalized, kundi Filipino player po talaga siya. So ano ngayon ang ibig sabihin nito para sa ating national team? Una po mga ka-sports, pwede siyang maging full-time Gilas player. Pangalawa, hindi siya sakop ng naturalized player limit. Pangatlo, pwede siyang sumabay sa mga local bigs at guards. At panghuli, another Brownlee pero born and raised na mas bata, mas explosive at mas athletic. Alam naman natin lahat kung gaano kalaki ang ambag ng tatay niyang si Justin Brownlee sa ating national team na Gilas Pilipinas. Isipin mo na lang mga ka-sports yung anak niya as a local version. Kung parehong mangyari ito, J D L joining Gilas soon at Brownlee Junior as future local, nako, magiging sobrang competitive ang Pilipinas sa darating na FIBA tournaments in the future. So ito po mga ka-sports ang posibleng Gilas score in a few years. Una, si J D L. Pangalawa, si Carl Tamayo. Sumunod si Kevin Quiambao or mas kilala natin K Q. Sumunod si Andy Gemao. Sumunod si Brownlee Junior Next si A J Edu. Sumunod si Kai Sotto. At lastly, ang ating bagong local, si Q M B or Quentin Millora Brown. At marami pang up-and-coming prospects mga ka-sports sa Philippine basketball level up. Kaya mga ka-sports, dalawang malaking good news ngayon sa ating topic. Una, si Juan J D L papasok daw sa Gilas. Sumunod si Brownlee Junior, ang future local player. Kung mangyayari ang dalawang yan mga ka-sports, ibang Pilipinas ang makikita natin sa international stage. Anong masasabi mo mga ka-sports? Sino sa kanilang dalawa ang mas nai-excite ka? Si J D L sa Gilas now or soon si Brownlee Junior bilang local player ng ating national team? I-comment mo po sa baba at don't forget to like and subscribe para sa tuloy-tuloy na Gilas at sports updates. So paano? Ingat po kayo.